Okay. Hello, hello mga bebe love. So, adi yan na akon mga ah, personal na pinantagan, ano. <clears throat> Sorry, gabi na sira na hinga diyan, no? Kay pinag-chat ko lang ni sira kay yan na lang kita nag-aada time. Adi pa gud kami yan na sa Sigad. Diyos ko, Lord. Oo. Kasi na busy kids sa natong panhatag sa summer vloggers, sa nahatag sa iba-iba nga mga mga eskwelahan, sa iba-iba nga mga lulugar, ano. So, gabi na po ako nakaulpot. So, yan na lang nakapanahon sa ira pag pag-chat, pero naka-ready na kam. Kagabi ko pa ingin ready para sa iyo, no? Ang mga nag-chat ini or sa comments nga ako napili, ano? Kay dili ko mga tanan kaya tagan, no? So kamo an uh, simpa um maswerte naswertehan.
Maswertehan.
Okay, may naka-open man didi. May na, okay.
Yes.
Hi, shout out from Rizal.
Shout out po.
Okay. Ta, may naka-open man didi. Maupi na lang umupod siya. Papatatagan ko gihapon kay nag-effort siya kumadi.
<laughs>
Okay? So salamat sa iyo ha.
Opo, ma'am.
May pa ibang iba nga ginuhulat nga makadi, no? Ginulat-hulat ko pa. So salamat sa niyo pag-effort pagkadi.
Salamat liwat.
Okay, God bless you.
Thank you very much.
Thank you po.
Yes. Unta damo pa nga grasya maulpot sa imo.
Yes.
Thank you, thank you. Sino mo ngaran? Nanay mo name?
Ah, um, Elis, ah, Princess po.
Melissa po. Princess Melissa.
Ay? Oh, si Princess. Adi yan sa uta isulag. Ay, ban si Princess. Si Princess, wala pa ito sa kulistahan, pero nag-effort man gud siya umupod nga din, no? Kaya tatagin-tagan ko na lang. Okay, thank you. Sana mo pagkadi.
Thank you kayo, ma'am.
Ayan.
Sana, ah,
Thank you po.
Iliw na ka magkaliligis ket.
Oh.
Ano naman talaga purpose is to help sa mga mga nanay.
Okay.
At least pala maibanan, di ba?
yes po.
Kay ako naging nanay
Opo.
Oo.
liwat ako. Diyos ko, basta ka na nga ng problema, nakita na ito, nagpapalit sa mga.
Sana all like you. <laughs>
<laughs>
Pero anak ko, mga anak dako na. Mga ano talaga ba,
Okay.
Mm.
nag-work na sila sa bangko, may pharmacist, may dalawat shipping agent.
Mm, okay.
Ayan. Uy, thank you ha for
God bless
Thank you, ma-
coming.
po.
madam.
Thank you, thank you. Sige na, kay gabi na. Pwede. Dara to mo grade?
Grade three.
Grade three. Adak nakakabasa ta. Pwede. Dara to mo grade?
Grade three.
Grade three. Asya ini. Matmat.
Ay man nakasurat.
Ito. Makita ko.
Kaupay sa naagi.
Marimar man.
Asya ni mat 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 mat. No. Sino nga ni mo, bebe?
Ngaran ko na. Catalina.
Catalia. So, ani mo, an nagpa, di ba ikaw ang ginalayon? Kasi si Matmat nga nagaro sa akon is adto sa Manila. Okay, so Matmat, adi na ang imo umangkon. Umangkon, di ba? Gin-claim na ang iyang school supplies. Ayan, thank you son.
Thank you po.
Pagkadi. So siya di pa na school, di ba?
School daycare po.
Ay, daycare. Okay. Sige. Ala, sige. Thank you.
Po.
Magpa-picture daw siya.
Po.
O, sige, sige. Talayo na lang na lang.